So hello guys, uh, welcome back again sa aking YouTube channel. So medyo natagalan tayo sa pag-upload ng mga video guys tungkol sa mga motor dito sa Motortrade. So ngayon, may pasabog ang Motortrade Maasin Branch guys. So mayroon silang maraming promo sa mga uh, selected models or sa mga motor nila ngayon guys. So atin ngayong ipapakita isa-isa kung ano yung naka-promo na mga motor dito mismo sa Motortrade Maasin. Alright, so ayan, sa bago natin ito ipapakita guys. So sa mga solid nating supporters, ayan, maraming maraming salamat po. So mga bago nating subscribers, alright, so maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik sa aking munting channel guys. So ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe, ayan, sa kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, so ayan, mas mabuti na i-subscribe nyo na tong aking channel guys kung gusto nyo mag-apply or kumuha ng motor dito sa Motortrade. Right? So bago natin simulan itong vlog na to guys, so intro muna tayo. Alright, so let's go. Alright guys, so bago natin ayan ipagpatuloy itong ating uh, pagtingin sa mga promo ng mga motor sa Motortrade. So mayroon muna tayong uh, sasagutan ng mga katanungan guys, galing po sa ating mga viewers. Yun yung mga kanilang mga comments. So siyempre uh, uh, gusto nating makatulong po sa kanila. So yung una guys, kay uh, shout out po kay Yami Kusa T V. Alright, so ito po yung kanyang tanong guys. Uh, ilang araw po ang validity pag na-approve na sa C I? So ayan guys, so sir, so sana po napanood nyo ito. Alright, so ang validity po ng inyong uh, application kapag na-approve na uh, sa C I is two months po. Ayan, so dapat po uh, hindi pa lalagpas ng two months, uh, makakuha na po kayo ng motor kasi pag naglagpas na po ng two months guys, so i-R C C I po yun yung application po ninyo. So ipa-process ulit. So mas matagalan pa po yan sir kapag i-process ulit sa ipapasok ulit yan sa system and then i-C C I ka ulit. So baka maging factor po yan sa ma-disapprove na yung application nyo sa motorcycle loan sa Motortrade. So dapat kung ma-approve na po kayo, so dapat kukunin na nyo yung unit. So tips ko lang po guys, ha, kapag mag-apply kayo ng motor, so dapat po uh, naka-decide na talaga kayo kung uh, kay anong araw kayo kukuha or anong petsa para po ayan, isang daanan na lang. Ayan, hindi na po uh, paulit-ulit na ipapasok ng Motortrade yung mga application po ninyo. So dapat naka-decide na kayo, may budget na po kayo pang down payment.
So next nating uh, comment guys is ito kay Sir Respect uh, Moto eighty-three thirty-seven. Ayan, shout out sa iyo sir. So sana mapanood nyo ito. So ito po yung kanyang comment guys. Oh. Sir, magandang hapon po. Uh, as, as lang po, pwede po bang halimbawa dito ako sa Batangas nagwo-work tapos nag-apply ako ng installment dito sa Motortrade Batangas at na-approve. Uh, pero sa Motortrade Occidental Mindoro ko po i-release ang unit. So ayan, so so sana mapanood nyo to sir. So based sa uh, sa aking experience dito sa aming branch guys. So uh, hindi po yan pwede sir kung saan ka po nag-apply ng motor na branch. So syempre doon ka din uh, doon din i-release ang motor po ninyo. So hindi po yan pwedeng uh, sa kabilang uh, branch ka nag-apply, then sa kabila ka din uh, mag-release ng unit. Kasi po uh, uh, iba-iba kasi yung uh, tawag nito, yung quota ng every branch. So din hindi din papayag ng uh, isang branch na sa inyo nag-apply, din sa iba kukuha, di ba? So uh, ito lang guys, kung saan ka talaga mag-apply or uh, kukuha ng motor na branch, so doon ninyo din makukuha yung unit po ninyo. Alright, so sana po nakatulong ating uh, sagot ngayon sa inyo sir. Uh, sana po napanood nyo dito para po ayan, malinawagan kayo. Hindi na kayo uh, maguguluhan pa. Alright, so proceed tayo sa mga promo guys ha. So tara, let's go. Alright, so sa mga gustong mag-comment po, ayan, so sa mga gustong magtanong guys, uh, yung mga naguguluhan kung paano mag-apply ng motor sa Motortrade, so pwede kayong mag-comment dito sa baba. Ayan, so para mating magawa ng vlog guys. So sasagutin natin yan isa-isa. So don't forget to comment lang guys din. Ayan, paki-like at share na lang din po sa ating video na ito. Before natin ipagpatuloy itong ating vlog guys, uh, sa mga bago pa lang sa aking channel, so uh, yung gustong kumuha ng motor or may planong may balak na mag-apply ng motorcycle loan sa Motortrade, so ayan, may mayroon akong mga ginawang video, mga C I tips po. So dapat masundan itong uh, mga video na ito guys. Ayan, so dapat mapanood nyo ito. Ito, uh, requirements sa pagkuha ng motor sa Motortrade. Ayan, at ito, tips para mabilis ma-approve ka sa Motortrade. Then, ang lastly guys is ito, malaking chance na ma-approve ka kapag sundan mo ito. Ayan, so dapat mapanood nyo to guys para may idea na kayo kung paano mag-apply ng motor dito sa Motortrade. Alright? Ayan, so ito na po yung mga promo nila ngayon guys sa Motortrade. Ayan, so nakabalon pa talaga guys. Oh, hot na hot. So una dito guys, yung ito. Anong Anong motor po ito? Itong, ayan, Suzuki Burgman Street, yung version two na Burgman guys. Ayan, naka three hundred rebates po yan. So, three years registration, no co-maker needed.
Alright. Uy, shout out nga pala sa mga ayan, mga gwapo o gwapa nating mga uh, marketing assistant sa Motortrade Maasin Branch. At itong isa guys, yung mekaniko. Sobrang gwapo guys, oh. Ayan yung mekaniko namin. So ngayon guys, Raider one fifty carburetor, ayan, three hundred rebates po itong unit na ito. So ito po yung kanyang price guys. Ayan, so kanyang down payment seven thousand five hundred, four seven eight four yung kanyang three years uh, installment. So three hundred rebates din po ang isang Sniper one five five. So alright, so ito po yung cash price niya. Ayan. Then yung installment price po nito is thirteen thousand down payment, five thousand three hundred twenty-seven yung thirty-six months. Ayan, so Honda Beat. Ayan, naka three hundred rebates po yan na unit. Ayan, ito po yung down payment, three thousand six hundred. Then yung cash price, seventy-nine thousand one hundred fifty. O, ito, yung pinakasikat ngayon guys. So ayan, Honda Click one two five version three. Naka three hundred rebates din po itong unit na ito. Then ang kanyang price ngayon is eighty-eight thousand six hundred fifty. Uh, down payment of five thousand five hundred, three seven fifty-eight yung thirty-six months po nito. Ayan, sa Mio Gear, mayroon din itong three hundred rebates po. Iyon. Then yung kanyang price ngayon guys is nasa eighty-three thousand eight hundred fifty. Down payment of six thousand and three thousand five hundred thirty-six yung thirty-six months. Itong Mio, ayan, one two five, naka three hundred rebates po ito ngayon March. Ayan guys. Oh, wala pa pang price po kasi bago daw itong delivery. Ngayon, three thousand three hundred rebates din po sa N MAX. Alright, so ito po yung kanyang price ngayon, one hundred fifty-seven thousand three hundred fifty. Uh, down payment of twenty thousand. Alright. Ayan, so mga mahilig po ng mga scooter type, ayan, ang dami na ngayong stock na Honda Click version three guys. Ayan, makintab-kintab pa na kulay kasi bagong delivery ito kahapon daw. Ayan, mayroon ding Fazzio, Mio I, ayan, Avenis. Ayan, so lahat po ng scooter is available po dito sa branch ng Maasin Motortrade. Alright. So ito po yung mga magagaling na M A nila guys sa Motortrade. Ayan, shout out sa iyo, Madam uh, Darlene. Ayan. So dito tayo guys sa mga tricycle model. So mayroon na namang mga bagong stock dito. Oh, unahin natin dito sa pinakadulo guys. Ari, ah. So grabe yung mga motor dito guys, ang kikintab. Ah, talagang uh, alagang-alaga sa mga marketing po. So dito guys, mayroon tayong Team X. Ayan, one two five. Alright, so cash nito ngayon, ngayong March is sixty-four thousand six hundred fifty.
Then mayroon nitong down payment na three thousand lang po guys, oh. Then yung monthly po sa thirty-six months is two thousand seven hundred thirty-one. So hindi po, hindi po ito kasali sa three hundred rebate po guys ha. So bali, uh, two hundred lang po yung rebates nito. Then mayroon din itong C T one two five, uh, Kawasaki Bajaj guys. So sixty-four thousand five hundred fifty yung cash price. Then kapag installment po, so may down siya na three thousand five hundred. Then yung monthly for thirty-six months is two seven twenty-three. So ito guys, uh, magandang gawang tricycle guys. So itong Barako Kick, uh, one seventy-five. So may cash price po itong ninety-five thousand nine hundred. Then yung down payment nito is four thousand eight hundred guys. Then yung monthly for thirty-six months is four thousand one hundred ninety. Then ito, uh, isang Barako. So dalawang klaseng Barako po dito. So ito is Barako Electric and Start. So kanina po is kick lang. So ito ngayon is electric, mayroong electric uh, starter. So cash price po nito is ninety-nine thousand nine hundred. Then yung down payment po nito guys is three thousand nine hundred. Then monthly for thirty-six months is four thousand three hundred twenty-nine. Alright, so ito isang mabintang uh, business model type na motor na dito sa Motortrade guys. So Y T X one two five, so mayroon siyang cash price na sixty thousand four hundred fifty. Then down payment of three thousand three hundred. Then monthly for thirty-six, thirty-six months is two six thirty-seven. Ayan, so ulitin ko guys, yung mga hindi po ah, walang promo po is naka two hundred rebates lang po. Ayan, so kanina yung ating pinakita is three hundred rebates po yun ha. Alright, so alright guys, so hanggang dito na lang po tayo. So sa mga gustong kumuha ng motor sa Motortrade Maasin Branch, so wag niyong kalimutang uh, mag-comment sa baba at saka ang pinaka-importante guys, like and share at mag-subscribe sa aking uh, YouTube channel para uh, at pakihit na lang din po yung notification bell guys para lagi kang updated sa mga bago nating uh, video i-upload tungkol sa mga motor dito sa aming branch. Alright, thank you, thank you, and God bless.